Noong ika-27 ng Enero taong 1867, isinilang si Juan Crisostomo Soto, isang mamamahayag, makata, mandudula at kilalang ama ng panitikang Kapampangan sa Santa Ines, Bacolor, Pampanga. Si Sotto, na gumamit ng sagisag panulat na Crisot, ay nakagawa ng maraming tula, dula, nakakatawang palabas at mga sanaysay tungkol sa pilosopiya. Isa sa pinakakilala niyang mga akda ay ang sarswelang Alang Diyos o Walang Diyos noong 1901. Bukod dito, isinalin niya sa wikang Pampango ang ilang kilalang akda mula sa Kastila tulad ng Lovers of Teruel, Faust at Nero and the Gladiators. Naging bahagi rin siya ng makasaysayang pahayagang La Independencia noong panahon ng Rebolusyon. Sumali si Sotto sa Katipunan noong 1896 at nakipagtulungan kay Maximo Hizon upang ipalaganap ang mga adhikain ng mga Kapampangan. Lumaban din siya sa ilang labanan laban sa mga Amerikano noong 1898 sa ilalim ng pamumuno ni General Tomas Mascardo. At pumanaw si Juan Crisostomo Soto noong ika-12 ng Hulyo taong 1918 sa edad na 51. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Oh, diba?
Yun naman pala si Crisoto, sabi niya. Yun yung pen name niya.
Ah,
Oo, Crisostomo Soto.
Soto.
Crisoto, sabi niya. Nako, nakakatuwa, no? Part din pala siya ng La Independencia.
Yes. 'Di ba sumali pala siya. Oh, hindi natin alam 'yon.
Alam mo ba yung sa La Independencia, nanirahan sila one time dyan sa may Bautista, Pangasinan.
Pangasinan.
Meron silang old house doon na doon din nanirahan yung mga miyembro ng La Independencia.
Oh, 'di ba? Naging anuhan yan ng mga ano sa atin.
Oo, kasama niya diyan yung kwan eh, yung nagsulat din ng Filipinas o yung inaawit natin ngayon na Lupang Hinirang.
'Di ba? Hindi lang siya ano pala artist, 'di ba? Nag-ano rin siya, lumaban rin siya sa mga Kastila.
'Di ba? Iyan talaga ang mga tunay na dapat nating balikan, yung mga kung tutusin matatawag natin mga unsung heroes, the heroes that we were not able to study. Oo, during our elementary days or high school days kasi nga yung mga mainstream, <laughs> mga mainstream heroes lang yung mga nakikilala natin, diba?
Kaya ko konti, eh marami pala. Ngayon lang nadi-discover.
Marami, marami. Oo, kaya napakaganda talagang balik-balikan yan. Kaya mga ka-MB, kung nais yung balikan ng iba pa nating mga kwento sa Araw Ngayon Kwento Noon, maaaring pumunta sa ating official Facebook fan page, Morning Balitaktakan. And when you're at it, You can also follow, yes, you can also follow us on our Facebook page, Regional News Group RNG Luzon. We are on Facebook, TikTok,
Instagram, YouTube, and X. Kaya sa mga naka-TV boxes naman dyan, digital boxes, i-rescan-rescan nyo lang po yan at hanapin ang RNG Luzon channel. And yung mga naka-Mountain View satellite, nasa Channel 10 lang po kami. Kaya wala kayong kawala sa amin.
Oo, sa TV Plus naman, sa lahat ng mga naka-TV Plus, lalong-lalo na dyan sa may western part ng Pangasinan.
Yes.
Dyan sa may Alaminos, naku, kuhang-kuha tayo, Channel 23.
Oh, di ba?
At malinaw na malinaw talaga tayo dyan sa may Western Pangasinan.
Malinaw ba kami dyan?
Kita nyo, hindi ba pixelated yung mukha natin dyan?
hindi ba kita yung pores namin
Yan nga yung makeup ko bukas, yung parang pixelated.
<laughs> Oo.
<laughs>